Good morning guys! Happy Sabado! Araw ngayon guys ng Sabado, July twelve, two thousand twenty-five. So yun guys. So galing ako guys na malengke kasi may pinadala ako doon sa bahay guys kina Papa. So nagpalit na sad ko og mga sud-anon nako dinhi guys sa balay. So bag-o ra ko naabot guys og nangabri nako sa gamayng panginabuhian. So so ganun na kayong karon guys, grabe na gyud kamahal ang mga pam- pamalitono, no. So ang ako napalit guys, gikan og palengke, kabalo mo kung pila. Alam niyo ba guys kung magkano yung nabili kong mga ano lang, uh, lamas at konting gulay lang guys. So ito yung mga nabili ko guys doon sa palengke. So ito na guys yung mga nabili ko lahat. So meron ako nabiling isang kilo, almost one kilo na kamatis. Merong talong, din guys, may carrots, pipino. So ito lahat guys, yung mga nabili ko galing doon sa palengke, no. So mag-ano tayo guys. So ito lahat guys, alam niyo ba kung magkano to lahat? Oh, ito. Isang sap, supot. Isang supot na malaking ano guys, uh, cellophane. Ito guys is uh, binili ko kasi kamatis. Kasi paborito ko guys yung kamatis. Mahilig ako sa kamatis guys. Ano to, uh, twenty-five yung kilo ng kamatis. So ano to, twenty-four ata. So malapit na siya mag one kilo guys. Tapos meron din ako ditong kaunting okra guys. Ayan, paborito ko yung okra. Pag ano, uh, nila, nilalaga lang guys yung luto. Meron din ako ditong talong. Ayan guys. So, ano, i- ano natin to guys? I-unbox. Ay, unbox. Talong. Hindi ko alam guys kung magkano yung kilo ng talong. Basta nag-ano lang ako guys. Uh, nilagay ko lang to sa isang basket tapos tinimbang. And dalawang pipino o cucumber. Tapos meron din ako ditong isang malaking repolyo guys. Kasi mahilig talaga ako sa mga ganito guys, mga gulay, repolyo. And nag ano ako guys, nagmalengke kasi dito sa bahay guys, mala malayo yung palengke dito guys. Hindi naman siya masyadong malayo, medyo malayo-layo lang. Tas ano, ano na rin guys, uh, sinabay ko na lang din kasi meron naman kasi akong hinihatid doon sa ano, sa may jeep na lawin guys. So nag ano na rin ako guys, na malengke na rin ako. So carrots, dalawang carrots. Ito guys, meron ako ditong bawang at ano, uh, atsal.
And meron din akong biniling talbos ng, ay hindi siya talbos. Ano siya ng uh, gabi, yung ano ba ang tawag nito? Tangkay ng gabi guys. Ayan, masarap to guys sa adobo. Meron din ako ditong mga lamas guys, uh, luya. And bumili din ako guys ng talbos. Talbos ng, ayan guys, oh. Hindi ko alam kung sa kamote ba to o ano. Uh, tawag, tawag namin dito guys is galay. Galay. Sarap yan guys, pampaano ng dugo. Tapos dalawang kulikot, sili, may siling red at saka yung green. Meron ding, ayan guys, malalaking sibuyas. So, bali ito guys, hindi ko alam kung, pero mauubos ko to siguro mga isang buwan, ganun. Kasi ako lang naman mag-isa guys. And bumili din ako guys ng konting sitaw. So, ito na lahat guys. Ayan yung ating supot. So, ito na lahat guys yung aking mga nabili. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Ayan na siya guys, yung mga nabili kong gulay. So, ayan, may gulay at saka may mga lamas na rin tayo guys. So, magkano ang inabot lahat nito guys? Any comment or any suggest, uh, ano, uh, hula kung magkano yung inabot nito guys sa ganito kadaming gulay lang. Ayan no. Wala pa itong ano guys, wala pa itong sahog. Hindi na ako nakabili ng pangsahog like manok, isda kasi hindi nagkasya yung <laughs> aking ano guys, budget. So lahat ito guys, ang nabayad ko dito ay almost five hundred. So hindi pa kasali yung mga sahog guys ha. Ito lang, mga gulay lang at saka may konting mga lamas. So bali ang total talaga nito guys is four hundred nine and nakatawad ako ng four pesos. So nagbayad ako ng four hundred five. So may sukli ako sa five hundred ng ano, uh, nilag, uh, binigyan ko si Manong Tindero ng five pesos. So binigyan niya ako, o sinuklian niya ako ng one hundred pesos. So ganito kadami guys ang ating nabili sa worth five hundred almost o four hundred pesos. Ayan guys. Hindi pa kasali yung pangsahog. So ito lang lahat guys. So ganito ka ganito na ka mahal talaga guys ang mga bilihin ngayon. Hindi naman yan, hindi naman tayo nabago dyan guys, no? At matagal naman tayong ano, <clears throat> matagal naman talagang nagmahal yung mga bilihin guys. So ang akin lang is tipid-tipid tayo sa mga sahog-sahog. At least meron tayong mga maka- makain, di ba? So ito guys lahat, ang um, iluluto ko itong iba. Uh, ito guys, gusto kong i-ano lang, i-half cook sa pagluluto. Ayan guys. Talbos ng talbos ng kamote siguro tawag nito sa Tagalog. And ito namang sa gabi guys, matagal naman ito masira. So ilagay ko ito sa ref. At itong mga gulay ilalagay ko sa ref guys para hindi siya madalis, mabilis mabulok. And itong kamatis, ayan. So kukuha lang ako guys ng lulutuin ko ngayong umaga kasi ang oras ngayon dito guys, ayan, natag natagak na. Oras natin guys is seven thirteen. So alas siyete pa naman guys. So mag ano lang ako ngayon guys, mag-ulam ako ng ito, okra at saka talong. And meron naman akong natirang hotdog kagabi guys na niluto ko kagabi. So yun na yung uulamin ko guys, and magkuha na din ako nito para ilaga. So laga-laga lang muna tayo ngayon guys. And yun. So prepare muna ako guys. Magluluto muna ako ng kanin and update ko kayo mamaya guys pag naluto na yung ating ulam sa agahan. So umuulan pala ngayon dito guys. Kanina madaling araw umuulan siya, taligsik. So ayan guys. Basa yung ating paligid. So yun guys. So update na lang later guys pag nakaluto na ako ng ating agahan. See ya! So eto na guys, napakuluan ko na yung ating talong. Talong, okra at saka yung sitaw guys. Ayan. So nilagyan ko ng konting ano guys, asin para medyo maalat-alat siya. Tapos guys, ito naman yung ating talbos ng kamote. So isusunod ko siya dito guys kapag maluto itong talong at saka okra. So isunod natin itong half cook lang ito guys na pagkaluto. So update later. So eto na siya guys. Maingay yung ating ano guys, kapitbahay kay nag, may nagpanday kasi dito guys sa katabing bakod namin. So ito na guys, luto na yung ating gulay na pinakuluan. So ito yung ating galay. Meron tayo ditong okra, pipino, kamatis, at saka yung ating sitaw at yung ating talong guys. Ayan guys. Tapos meron din tayo ditong ginawang sausawan guys na eto. Puna sa ginamos guys with Um, sili at saka lemon. Tapos yung ating kanin guys ay hindi pa naluto. Nagbukal pa. Yan guys, so ang sarap-sarap na guys. Naglalaway na talaga ako guys. And yung ating ginamos. So hintayin na natin yung maluto ang ating kanin guys, kaya hindi pa naluto yung kanin. So takpan muna natin ito guys and hintayin natin maluto yung kanin. So update later. So ito na guys, luto na yung ating kanin at ito na yung ating nilagang mga gulay guys, at yung hotdog natin guys natira kagabi. And yung ating ginamos. So kain tayo guys, ito yung ating kanin. So kain tayo guys. Thank you so much guys sa lahat ng aking mga solid subscriber dyan. So baka maingay guys no, kay may nag ano kasi dito sa gilid ng bahay guys. Yung kabilang lote guys is nag ano, nag-construct na. Kay gagawing ano guys, um yan guys, i-ano natin yung limonsito. Gagawing rintahan. Asin. Mm. So ito guys yung ating ginamos guys. Yes, grabe si sarap guys yung ginamos. So kain tayo guys. Thank you Lord for all the blessings. Amen. Kain guys sa inyong lahat dyan. So tikman natin yung ating ano guys, oh, gulay. Ayan guys. Talbos ng kamote. So sawsaw natin dito guys sa ginamos. Naglalaway na ako guys. Mm. Talong. Mm. Sarap ng gulay. Mm. Okra. Langaw. Mm.
Kayo guys, kumakain ba kayo ng gulay? So hindi ko ito mauubos guys ha. Kasi ako lang kakain. Wala akong kasama dito guys. Magkamay na lang ako. Kamatis. Ayan yung ating sitaw guys. Hmm. The best ang gulay. Yung hotdog natin guys. Oh. Sarap din sa ginamos. Mahaw! Bilisan ko na magkain guys kaya baka may bibili sa tindahan eh. Kain na lang kayo dyan guys ng agahan. So ang, mat- ang matira nito guys, yun yung uulamin ko mamayang tanghalian. Itong talbos ng kamote talaga yung masarap.
So, hanggang dito lang yung video ko guys, no? Sa, maraming salamat sa inyong lahat guys, sa mga solid supporta ko, supporters ko dyan. Sa aking mga followers, thank you so much guys, and yun. So, kain muna ako guys, and see you on my next video. Bye!